Magandang araw po, mga coin collector. Ito pong video na ito ay gagawin ko para po sa mga nalilito o mga nagtatanong sa atin ng paulit-ulit sapagkat hindi po talaga nila naiintindihan kung ano po talaga ang ating binibili. Kahit paulit-ulit ko po itong sinasabi sa kanila ay yung iba ulit-ulit din po ng tanong. Kaya ito po, ipapaliwanag ko pong isa-isa sa inyo kung ano po ba talaga yung pinaka mga hard to find coin na aking hinahanap, mga coin collector. Kaya po isulat nyo pong maigi o tandaan nyo po kung ano po yung mga aking sasabihin na barya na mga hard to find at mga hindi po hard to find. Umpisahan na po natin, mga coin collector. Dito po tayo muna mag-umpisa sa 25 centimo, mga coin collector. Ito pong 25 centimo na ito, ito po yung NGC o yung silver 25 centimo. Ang hard to find po dito na hinahanap na taon ay ang year 2017. Dito po sa ganito pong 25 centimo na kulay puti, 2017 po ang hinahanap dito na taon. At ito po ay naglalaro ang presyo nito sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos sa ganito pong klaseng 25 centimo. At ang pangalawa naman po nating 25 centimo na hinahanap na hard to find ay ito pong BSP series na kulay dilaw. At ang presyo nga po nito ay aabot sa halagang 3,000 pesos sapagkat ito pong 25 centimo na ito ay napaka-rare na at bihira nyo po itong makita sapagkat kokonti lamang po ang ginawa ng BSP tungkol dito sa barya na to. Kaya kung makakita po kayo ng ganitong 25 centimo BSP series ay napakaswerte nyo po sapagkat ito po ay may halaga na naaabot sa halagang 3,000 pesos. Ayan po, mga coin collector. Isulat nyo pong maigi ang aking mga sinasabi para hindi po tayo paulit-ulit ng tanong. At ito naman po yung 1 peso NGC coin. May dalawa pong 1 peso NGC coin ang 2018, mga coin collector. Ayan po, 2018 po yan. Isang lower mint mark, ayan po, nasa taas, at isang upper mint mark. Ang hinahanap ko po dito na hard to find ay yung upper mint mark na year 2018.
Yung lower mint mark po ay common coin lamang. At ito nga po ay pwedeng bilhin sa halagang 1,500 mga coin collector. At dito naman po sa 1 peso BSP series na ito pong luma nating 1 peso, ang hinahanap po dito ay ang year 2005. Kagaya po nito mga coin collector, year 2005 po na brilliant condition. At ang presyo po nito ay hindi bababa sa halagang 1,500. Basta po tugma sa aking hinahanap mga coin collector. At sumunod po nating itatalakayin ay ang 5 peso BSP series. Ito po. Ang hinahanap ko po dito sa 5 peso BSP series na to ay yung year 2006 na brilliant uncirculated condition. Ito po ang presyo po nito kung brilliant condition ay nasa 2,000 pesos. 5 peso BSP series. Ito po, year 2006. Ang hard to find po dito. Pakitandaan nyo po mga coin collector para hindi po kayo paulit-ulit ng tanong at para alam nyo rin po kung ano yung inyong itatago na barya. At ang sumunod naman po natin na 10 peso. Ito naman pong 10 peso BSP series na ito. Ito po yung mga Apolinario Mabini at si Andres Bonifacio. Ang binibili ko po dito ay yung year 2007. Ayan po, year 2007 at year 2009. Dito po sa 10 peso na to. Year 2007 at year 2009. Mga brilliant condition at brilliant uncirculated po ang hinahanap ko dito. Basta po 2007 at 2009 mga coin collector. At dito naman po sa 20 peso coin na controversial ngayon. Ang hinahanap ko po dito ay yung year 2019 na upper mint mark. Yung dito po sa may bandang balikat ang mint mark. Kung may kwelyo po yan, mas mataas po ang halaga niyan. Ang presyo po ng year 2019 upper mint mark ay 3,000 pesos. Pero kung may sobra po siyang kwelyo dito, ay aabot na po yan sa halagang 5,000 pesos. Sapagkat yun po ay error coin na hard to find coin pa, parang magkasama siya. Kaya po mas mataas pa ang presyo. Aabot po ng 5,000 pesos. At ito naman po mga commemorative coin na ating hinahanap. Pag kumpleto po ang set nyo ng mga naka-blister pack, yung hindi pa po nagsisirculate, na mga uncirculated condition na naka-blister pack, yun po ay binibili ko sa halagang 200 pesos po ang isa. Hindi pa po ito masyadong mahal sapagkat marami pa po ang nagsisirculate nito sa sirkulasyon. Mga ganitong 10 peso commemorative coin. At sa 5 peso commemorative coin naman po na Leyte Gulf Landing na kagaya po nito, ito pong 70th anniversary ay common coin pa lamang. Ang hinahanap ko po dito ay yung 50th anniversary. Makikita nyo po yan, 50th anniversary, mga ka-coin collector. Yun po ay pwedeng bilhin sa inyo sa halagang 2,000 pesos, mga ka-coin collector. Yun lamang po muna ang ating pag-uusapan ngayon. Kaya po kung nailista nyo po ang aking mga sinabi, eh tandaan nyo na po sapagkat pag nakita nyo po ang mga gano'ng taon, eh, itago nyo po at i-message nyo po ako sa ating FB page at bibilhin ko po yan sa inyo sa aking presyo na nabanggit, mga coin collector. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga ganong klaseng barya sapagkat yun po ay akin talagang hinahanap at kinokolekta sa aking koleksyon, mga coin collector. Kaya po, happy hunting po sa atin lahat. Marami pong salamat.